Sketch, pagguhit ng iyong site, paraan sa paghahanap sa kayamanan ni Yamashita, Part 2. Sa pinakaunang bahagi o Part 1 ay ating natalakay kung gaano kaimportante ang pagkalap ng impormasyon sa isang lugar. Ngayon, ano ang kasunod na dapat mong gawin pagkatapos nito? Ito ay ang pag-sketch o pagguhit sa iyong lugar. Sa pamamagitan ng pagguhit ng iyong lugar, mas magiging madali mo itong maintindihan at matukoy kung saan ang tamang kinalalagyan ng nakabaong deposito. Sa bawat treasure hunters ay may kanya-kanyang sariling paraan sa pag-sketch ng kanilang site. Kaya ang aking maibabahagi sa bidyong ito ay nakabase sa aking sariling paraan. Sa iyong papel, ang una mong iguguhit ay ang magnetic pole directions ng ating mundo. Ito ay ang north, south, east, and west. Mas maigi kung ilalagay mo ito sa isang sulok ng iyong sketch. Dapat mong malaman na importante ang mga direksyon na ito dahil sa karaniwan ay may kaugnayan ang mga ito sa mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon. Ang kasunod ay ang mga malalaking bagay na bumubuo sa buong lugar na iyong sinuri. Ang mga bagay na ito ay tulad ng mga bundok, ilog at sapa. At sa pamamagitan ng iyong mga nakalap na impormasyon sa pinakaunang paraan, iguhit mo na rin ang mga lumang bagay na marahil ay wala na sa ngayon. Ito ay tulad ng lumang bahay, dating kampo ng mga sundalong Hapon, lumang daanan, lumang tulay, at maging ang mga lumang puno at malalaking bato. Maliban sa mga bagay sa paligid ay ang araw. Importante na ilagay mo sa iyong sketch ang direksyon sa lugar kung saan ito lumilitaw sa umaga at lumulubog sa bandang hapon. Dapat mong malaman na ang araw ay isa sa mga importanteng marka na karaniwang ginamit ng mga sundalong Hapon, lalo na sa mga malalaking deposito na kanilang ibinaon. Pagkatapos mong maiguhit ang lahat ng kabuuan ng iyong lugar, dito mo umpisang iguhit ang mga marka na iyong nakalap sa kapaligiran nito. Kaya sa unang part o yugto ng bidyong ito, aking binanggit na dapat mong saliksikin ang buong lugar at hanapin mo lahat ng mga marka para ito ay iyong maidetalye sa iyong sketch. Dapat mong malaman na kapag kumpleto ang mga marka na iyong nakalap at ito ay iyong naidetalye ng tama sa iyong sketch, magiging madali ang pagbasa sa mga kahulugan nito.
Ngayon, paano mo nga ba ito babasahin? Ang pinakauna mong gagawin ay tukuyin mo sa iyong sketch ang mga markang nagpapahiwatig ng direksyon tulad ng mga arrow signs. Para mas madaling maintindihan ay magbibigay ako ng isang halimbawa. Sabihin natin na ang markang ito ay isang arrow sign. Gumuhit ka ng diretsong linya na itinuturo nitong direksyon. Ang kasunod ay suriin mo ito kung ang direksyong ito ay eksaktong nakatapat sa isa sa mga magnetic poles. Sa halimbawang ito, ang direksyon ng arrow sign na ito ay eksaktong nakaturo sa North Pole. Ibig sabihin ay mataas ang posibilidad na kapag tinahak mo ang direksyong ito ay mapapadpad ka sa kinalalagyan ng deposito. Sabihin nating nasuri mo na ito at iyong naiguhit sa iyong sketch at mayroong markang X sa bahaging ito. Dahil sa natapat ang markang X na ito sa direksyon ng arrow sign at ang North Pole, ibig sabihin ay nasa ilalim nito ang nakabaong deposito. Base sa aking karanasan, mas kadalasang ibinaon ng mga sundalong Hapon ang kanilang kayaman sa bahaging North at West. Paano naman kung ang direksyon ng arrow sign na ito ay hindi tumapat sa apat na magnetic poles? Sa ganitong sitwasyon, ang kasunod mong pagbabasehan ay ang araw. Kapag ang direksyon ng arrow sign ay nakahilera sa direksyon kung saan unang lumilitaw o lumulubog ang araw tulad ng sa magnetic poles, ito ay direksyong patungo sa kinalalagyan ng nakabaong deposito. Ngayon, ang halimbawang ito na aking ipinakita sa inyo ay isang napakasimpleng halimbawa lamang. Pagdating sa aktwal na sketch, hindi lamang iisang marka ang nagbibigay ng direksyon. Kaya kung hindi ka marunong gumawa ng sketch, sadyang magiging mahirap ang iyong pagtukoy sa tamang kinalalagyan ng nakabaong kayamanan ni Yamashita. Maliban sa magnetic pole at araw ay ang mga bundok. Dapat mong malaman na ang mga bundok ay ginamit na rin ng mga sundalong Hapon bilang basihan na may kinalaman sa kahulugan ng mga marka. Gayon din ang mga lumang sapa at ilog. Akin nang ipinaliwanag sa nakaraang video ang mga posibleng kinalalagyan ng mga deposito base sa kanilang hugis. Ang mga lumang bagay naman tulad ng lumang bahay, dating kampo ng mga sundalong Hapon at lumang tulay ay may mataas na posibilidad na ang deposito ay nakabaon sa mga kinatatayuan ng mga ito.
Ang pag-sketch ng iyong site ay hindi kailangan na magaling ka sa pagguhit. Ang pinakaimportante dito ay ang maiguhit mo ang iyong lugar sa paraan na malinaw at madaling maintindihan. Para kung ito ay nais mong ipabasa sa mga dalubhasang treasure hunters, agad nilang matutukoy ang kinalalagyan ng nakabaong deposito. Para sa mga kasagutan sa inyong mga komento, ito ay maaari ninyong mapanood sa aking ikalawang YouTube channel na Elmo Zugwalt. Sa Facebook naman ay sa aking Facebook page na Treasure Hunt Club. At bago tayo magtapos sa bidyong ito ay basahin natin muna ang ating mga ka-TH na nais magpa-shoutout. Shoutout kay Rolando Lasa. Shoutout kay Kapkapan Gestoni. Shoutout kay Raymond J. Candido Francisco na laging nakasubaybay sa lahat ng mga video. Shoutout kay EHS TV. Shoutout kay Bitoys TV Igano. Shoutout ulit kay Kabkaban Gestoni from Balamban, Cebu at sa kanyang mga kasamahan. Shoutout kay Michael Avila. Shoutout kay James Valentosa from Tablas, Romblon. Shoutout kay Mark Oliver Reyes. Shoutout kay Kemson J. Rivas from Agusan del Sur. Shoutout kay Angelo Medina Nuevo from Davao City. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa lahat.